May kanya-kanya tayong
So yun mga katrops, papunta tayo ng Silang. So nandito na ako sa Manggahan.
Ba't ba ninyo nabasa yan?
Nakuha tayong ninong ng isang tropa. So dati kong katrabaho. Tinagal-tagal, bali pangalawa na rin pala to na nakuha tayo ng ninong. So yung mga katrabaho ko yon. Yung una, so yung katulong-katulong namin sa shop, so yun yung kumuha sa akin. Yung pangalawa is yung mekaniko namin dati. So ayun, nakakatuwa lang kasi kahit pa paano eh, kahit nagkahiwalay-hiwalay na, kanya-kanyang trabaho na, nakuha pa rin tayo, no? So nakakaya na medyo nakakatuwa. Akala ko una, ini-invite na lang ako eh. Kasi yung binyag yata, sabay na ng birthday ng anak niya. Nagsabay na. So, kaya akala ko una, medyo ini-invite lang. Wala, ninong pala tayo. So, tagal na rin ng panahon, wala akong ano, walang kumukuha sa akin. Dati kasi nag-EDSA ako, napakadalas. Halos sunod-sunod. So parang gusto mo na nga mangayaw. So dami na kumukuha kasi mga katrabaho. Eh, alam mo na sa EDSA, lalo pag regular ka. Siyempre marami dyan yung pumapasok, mga hindi na regular, recontract ng recontract, panibagong ano, trabado. So yun, mga nakaka-close natin, so nagkakataon yun, nakukuha tayo. Pero simula nung umalis ako ng EDSA, ayun, medyo natigil na yun. So ngayon lang uli. So, nakakamiss din, magkati na mga ganito. Lalo na to, medyo malayo-layo po. Silang pa siya gaganapin. So, magbiyahe pa tayo ng malayo-layo. Mabuti nga gumanda panahon. Kasi mahirap din pag naka 4 wheels eh. Kunwari, ayoko mag 4 wheels. Kasi baka traffic, mainipin kasi ako sa traffic.
Yung the best talaga ang ano, para sa akin, the best talaga nakamotor. Siyempre, ingat lang naman talaga eh, pag nakamotor ka. Mga tayo mga katrops. So, saan tayo paparking dito? Bayad ata ng motor dito. Saan tayo mag-park motor?
Sa baba, kuya, sa baba, doon na. Makisingit ka na doon.
Doon na. Ano dito? Wala sisiksikan dito. Nandito na tayo. Dapat pala doon. Pwede naman pala doon. Dito pa ako tinuro.